Tayo, bro. 7 minutes.
Okay. Meron ka bang kasamang pulis at sundalo sa inyong grupo?
Ha?
Meron ba daw?
Meron ka bang kasama sa MCGI na sundalo at pulis? Meron ba? Oo, wala.
Ah, hindi pa ako MCGI. MCGI believers lang ako, dala ko aral ng MCGI. Hindi ko alam kasi di pa ako nakapagpa-doktrina doon. Plano ko pa lang papasok.
Hindi daw niya alam.
Wala. Okay. Wala kang church na pinasukan ngayon.
Wala pa kasi unang-una malayo kami sa church dahil nga bukid kami nakatira. Ang layo kaya hindi pa ako makapagpadoktrina. Plano ko pag uwi sa Maynila. Pero kausap ko na mga MCGI at tinatanggap nila ako bilang kapatid.
Next question.
Okay. Nakikinig ngayon ang lahat ng sandatahan, kapulisan. Ako, chaplain ako sa pulis. Tapos mga sundalo. Okay. Tanong ko sa iyo, kung ang tupa o Christian o ligtas na pulis nakapatay ng adik dahil lumaban, <clears throat> mali ba yun sa Biblia? Oo o hindi?
Ah, kung sa Biblia, mali yun. Kasi sabi ng Diyos, huwag kang papatay.
Mali.
Galatia 5:19. Eh pag pumapatay ka, wala kang bahagi sa kaharian ng langit. Kaya nga sabi sa unang Juan ng 3 ng Diyos, kahit magsalita ka nga lang ng masama laban sa kapatid mo, pumapatay ka na eh. Ayaw ni Kristong pumatay. Pero dahil sa batas ng lipunan, nagagawa yun ng tao. Diyos na hatol doon, hindi ikaw kung ligtas sila o hindi.
Next question.
Okay. Nag-uutos ba ang Diyos na patayin ang mag-idolatry, mag-breaking of the Sabbath, mag-adultery, mag-blasphemy, mag-child sacrifice, mag-witchcraft, no? At ito mga false prophecy. Nag-utos ba ang Diyos na patayin sila? Oo o hindi?
Yes, nung una yan sa Old Testament.
Yes.
Yes, nung una yan sa Old Testament. Pero sa ating panahon, sabi sa Galatia ng 5:19 hanggang pataas, walang bahagi sa kaharian ng Diyos ang mamamatay tao. Utos, wag kang papatay na sa ating panahon. Kautusan niya ni Kristo. Kaya nga kayo, nagtataka ako, ligtas pa rin kahit pumatay kayo eh. Tama yung sabi ng Mateo 13:13, kahit umunawa kayo ng umunawa, di kayo makakaunawa.
Next question. Next question. Next question na.
Ang sabi ng Roma 13, naunawaan mo ba dyan na mag-obey tayo sa government? Kapag hindi tayo nag-obey, merong sword, merong sandata na gagamitin para lilipunin ang mga masama. Naniniwala ka ba at naintindihan mo ba ang Romans chapter 13? Oo o hindi?
Yes, mag-o-obey ka.
Yes.
Pero hindi ibig sabihin nun, eh papatay ka na at susunod ka kahit pumatay ka na. Dahil utos ng gobyerno, mali yun. Ayaw ni Kristo ng pagpatay. Hindi katulad nyo, ligtas pa rin kahit pumatay mang rape, ligtas pa rin kahit asawahin nanay. Mali yun, kapatid. Walang bahagi sa kaharian ng langit yan.
Next question.
Revelation 21:8.
Ano ang ibig sabihin dyan sa 5? Basahin mo.
Ay, ikaw lang bumasa. Objection ako, moderator.
Okay. Objection. Negative. Ano yan?
Inuutusan niya akong bumasa. Wala siyang karapatang mag-utos. Ang trabaho niya, tumanong.
Okay.
Kung gusto niya, basahin niya, tapos sasagot ako, tumanong siya.
Okay, Bro Rene, meron ka bang counter objection dyan or proceed na?
Hindi, babasahin ko.
Okay, proceed, bro.
After this, bigyan mo ng ano ha, explanation ha. Romans 13. Sinasalabas siya eh, dapat makita. Sabi dito, wherefore you must needs be <clears throat> in subjection not only because of the wrath but also for conscience sake. Ano sabi dito, mga kapatid at mga kaibigan? Wait lang ha. Wait lang. Sabi dito, where verse 4, for he is the minister of God to thee for good, but if you do evil, be afraid, for he beareth not a sword in vain, for he is a minister of God, to execute wrath upon him that doeth evil. Ang sabi, ang Greek scholar sabi dito, talaga gagamitin ang sword, no, to kill. Now ngayon, naintindihan mo ba yan? Oo, hindi?
Naintindihan ko, kaya nga sabi diyan, no? Yan, no? Datapot kung ginagawa mo ang masama, ay matakot ka. Kaya nga kayo, kahit nga asawain nanay, ginagawa mo na yan, matakot kayo kung asawain mo nanay mo, pati ate mo, ligtas pa rin. Sabi nga rito, matakot ka kung gumagawa ka ng masama eh. Kaya yan talatang binasa mo, kinakain ka niyan. Roma 13:4.
Pinutol mo, pinutol mo, ipagpatuloy mo, for he beareth not a sword in vain. Oh, yung sandata dyan, for he is the minister to execute wrath upon him who doeth evil. Anong ibig sabihin niyan? Ipagpatuloy mo, pinuputol mo eh.
Okay, pagpapatuloy ko, sabi diyan, sapagkat siya'y ministro ng Diyos at tagapaghiganti sa ikagagalit sa gumagawa ng masama.
Ano daw ibig sabihin?
Kaya nga sabi diyan eh, tagapaghiganti sa mga gumagawa ng masama. Kayo nga kahit asawain nanay, ligtas pa rin eh. Kaya sabi diyan, tagapaghiganti ang Diyos sa mga gumagawa ng masama. Maghihiganti sa inyo Diyos, kaya kinakain kanyang talata na yan, sabi diyan. Roma 13:4.
So sabi mo, ang pulis na nagkasala kapag nakapatay ng adik na lumalaban. So hindi na sila mapupunta sa langit. Nakikinig sila ngayon. Oo o hindi?
Pag nasa labas ng iglesia, Unang Korinto 15:13, datapot sa mga nasa labas, Diyos ang hahatol. Iba kayo doon kasi kayo nasa loob kayo ng iglesia, tapos pumapatay ka pa. Kaya wag mo itutulad yung mga pulis na nasa labas na wala sa iglesia. Kayo, hindi kayo ligtas dahil nga pumapatay kayo, nang re-rape pa kayo, ligtas pa rin kayo eh. Kasamaan yan, sabi sa binasa mo, Roma 13:4, oh. Ha? Sa mga gumagawa ng masama, galit ng Diyos ang hihigante.
Okay. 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 Op, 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 op. Pag ano. So ito, next question. So naniniwala ka na walang pulis at army, military, NBI na mga nasa iglesia? Oo o hindi?
Ah, meron sa mga iglesia. Pero sabi ng Biblia, ang Diyos ang hahatol. Ang hirap kasi sa'yo, ikaw ang humahatol, ligtas pa rin kahit mang-rape pumatay. Eh sabi ng Biblia, Diyos ang hahatol eh. Kaya ikaw, mali ka dyan, para ka palang Diyos, hinahatulan mo, ligtas pa rin kahit naasawain nanay. Eh sabi ng Biblia, sa Roma 13:4 na binasa mo, galit ang gagawin sa'yo ng Diyos.
Uli. Okay. Ang teaching ng OSAS ay ganito, ang tupa ay magkasala, ang tupa ay mag-confess, ang tupa ay dinidisiplina, ang tupa ay pinapatawad. Bakit mo pinuputol at doon ka lang nag-focus sa kasalanan at wala sa confess, wala sa disiplina, wala sa pinapatawad? Doon mo lang pinuputol.
Okay, sasagot ako.
Bakit?
Okay, sasagot ako. Tama yan, pinapatawad. Pero kung sinasadya mo na kasalanan, pinatawad ka na, nilinis ka na, eh wala nang hain natitira pa para sa kasalanan. Hindi na pwedeng ihandog si Kristo. Sabi ng Biblia, isang kakilakilabot na paghihintay sa paghuhukom at isang kabangisan ng apoy ang lalamon sa kaaway. Kayo yun. Kasi nga kahit asawahin nanay, ligtas pa rin eh. Kayo yan.
Kung nagsinungaling ka sa ilang beses sa isang araw, alam mo yan, no? Nagsinungaling pabalik-balik yon.
Objection, moderator.
Hindi, wala pa muna.
Parang sa tanong niya kasi, para kasing pinaparatangan niya ako na kung nagsinungaling daw ako, para talaga siyang Diyos eh. Parang alam niya yung mga ginagawa ko o nahuhulaan niya.
Okay.
Ayoko ng halimbawa, gusto ko totoo kapatid.
Objection, objection.
Bible pinag-uusapan dito, walang halimbawa dito.
Okay na.
Objection.
Totoo tong pinag-uusapan natin, huwag mong gawin laro.
Nag-object ka dahil doon sa tanong, no? Bro Rene, counter objection.
Okay. So, halimbawa, sabi ko, kung tayo magkasala ng pagsisinungaling araw-araw, ilang beses ka ba magsisinungaling sa isang araw? Ilang beses ka bang patatawarin ng Diyos kung humingi ka ng tawad?
Okay. Yun, ayon na ba?
Okay, may dalawang kasalanan sa Biblia. Isang kasalanang sinasadya at isang kasalanang hindi sinasadya. Roma 7:19. Kung nagagawa natin ang ating mga kasalanan, hindi na tayo ang gumagawa nito, kundi ang kasalanang tumitira sa atin. Ibig sabihin nun, hindi mo yun sinasadya. Pero kung sinasadya mo na, ikaw, asawahin mo nanay mo, pati ate mo, ligtas ka pa rin.
Time, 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 time.
Malaking kasamaan yan.
7 minutes.
Hebreo 10:26-27.
Time, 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 time.
Itatapon ka sa apoy. Kaya sinungaling kayo eh.
Time na, time na, time na. Okay, so dyan nagtatapos mga kapatid ang ating second stage ng debate. At dako tayo sa final conclusion. Mauna dito si Brother Mario ng MCGI bilang negatibo mga kapatid patungkol dito sa one sheep always sheep or one save always save mga kapatid. Pero bago yan, shoutout muna sa ating nasa live kay De Mateo. Sabi niya, basta siya may mismo nagsasabi na papatay siya. Daming nakikinig dito na makakapagpatunay. Shoutout din kay Amy Alfonso. Agree ako dyan sa MCGI of fake yung OSAS. Ay nako, di ganyan ang OSAS na pinaniwalaan ko. No way ko tatanggapin pag ganyang view ng OSAS. Ayawan na fake yun. Shoutout din mga kapatid kay Westlake Tires. Congrats Mario Sandiego, taob ang osas ni Rene Medel. Shoutout din dito kay Pastor Elmer Chavez ng Baptist, kay De Mateo. Conclusion dito ay ang osas ay di aral ni Kristo. Kasama kasi sa pagpatay dahil may kaligtasan pa rin sila na aral, kakaiba naman to.